Kung pwede ka lang magkaroon ng isa sa mga 9mm pistols na ito, ano ang pipiliin mo? I-comment mo na yan. Una ay ang IWI Jericho 941. Originally developed noong 1990s ng Israel Military Industries. Ito ay may steel frame construction, kilala sa kanyang sleek design, rugged performance at accuracy, kaya siya popular both sa military and civilian use. Sunod ay ang Glock 19. Introduced noong 1988. Ito ay isang compact striker-fired pistol na kilala sa kanyang simplicity, reliability, ease of use at sa paggamit ng lightweight polymer frame. Kilala din na gamit ng law enforcement and civilians worldwide. Sunod ay ang CZ Shadow 2. Ito ay isang full-frame, all-steel pistol at kilala sa kanyang very comfortable ergonomics at nice trigger. Kaya isa ito sa mga top choices for competitive shooters around the globe. Last but not the least, Beretta 92. Itong Italian pistol na ito ay introduced noong 1970s. Kilala sa kanyang durability at classic design. Ito din ay inadopt ng US military as sidearm noong 1985 as the Beretta M9. Hindi lang iyon, isa din ito sa mga naging sidearm ng ating sariling kapulisan dito sa Pilipinas. So alin sa mga ito ang pipiliin mo? I-comment mo na yan.